Kailan nagkaroon ng determinasyon na missing nga siya? Sino nagsabi sa inyo? Or paano?
Yung president po ng Elwin, tinawagan ako noong August 31 ng gabi, alas 6 po ng gabi.
Okay.
O, tinawagan ako na wala na daw yung husband ko doon sa kabina niya.
Meron na po kayong kopya nitong report, no?
Opo. Opo.
On the missing crew member.
Tawad yung dapat na disciplinary action sa kanya, no?
Yes. Mm-mm.
Kasi nagpabaya eh, nagpabaya. Pero mo, ang tagal ng report, August 2024 nangyari.
Yes.
Yung kamag-anak, nagmamakaawang bigyan sila ng update. Yung kamag-anak, hindi alam kung ano ang nangyayari.
Ayun.
Alam mo, oo, 6 na buwan mahigit.
6 na buwan. Mm-mm.
Ang bihira, no? Nakakasama ng loob.
Mm-mm.
Kami po yung makikipag-ugnayan po sa inyo at bibigyan po namin kayo ng tulong at kami po ang gagastos lahat ng kakailanganin ninyo.
Tutulong po ang Raffy Tulfo in Action, yung office po ni Senator, and of course ang DMW po. Salamat po.
Idol Raffy, maraming salamat dahil nakapag-usap kami sa DMW at yung agency. Tapos, yung sabi ng agency is magbibigay sila ng full report sa amin. Nag-uusap din kami sa messman na kasama ng asawa ko sa barko at nagbibigay din ng cash assistance yung DMW sa amin para sa mga bata. At maraming maraming salamat talaga sa pagsasama namin dito sa DMW.
Maraming salamat po, Sir Tulfo.
Thank you, Sir Raffy, dahil natulungan niyo po yung pinsan ko. More power po. God bless.
Yung agency po yung bahala para sa ticket namin pag-uwi sa Mindanao. Salamat po, sir.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong
Ma'am, after po natin, nagpunta po tayo doon sa Elwin International Agency po kung saan po nagtatrabaho po ang inyo pong asawa at ang anak po ni Ma'am Anita. Kamusta po? Ano po yung napag-usapan po doon sa opisina?
Nung na-ere na po siya last February, hanggang ngayon wala pong bagong balita na galing sa agency. Tapos humantong na lang po kami sa settlement ngayon.
Nagpapirmahan na lang kami.
Napipirmahan na lang po kami.
Napapirmahan na lang po kami. Kasi wala na po kami magawa.
Then magkano po, ma'am, yung settlement, yung amicable settlement po, yung presyo na naibigay ng ahensya?
Parang around $160,000 po.
After po natin, sinamahan ko po kayo dun sa ahensya at nagkapirmahan at naibigay po yung pera po. Kamusta po kayo, ma'am? Ano po yung pwede niyo pong ma-share doon kanina sa settlement natin?
Okay lang po yung settlement. Tapos parang may hope pa din po kami na sana buhay pa siya or ano, kasi hindi pa naman po nakikita yung katawan niya. Sana ngayon nasa ligtas siya. Tapos pinag-pray namin na sana buhay pa talaga siya. Kasi palagi kasi siyang hinahanap ng anak namin. Yun po.
Panginoon ang bahala. Diyos, ano ko na lang siya sa Diyos kasi alam ko naman na yung anak ko mabait. Alam ko may nag-antay sa kanya, pamilya niya at saka mga anak niya. Masakit man pero wala akong magawa. Diyos na ang bahala. Diyan na lang ako. Mag-ano ako sa Panginoon. Sana ibalik sa amin. Ifutan. Ganun lang po, ma'am. Maraming maraming salamat, Sir Raffy, kasi malaking tulong ang naibigay mo sa amin. Hindi kami makapunta dito kung wala kayo. Salamat. Salamat.
Salamat po, Sir Raffy, dahil hanggang ngayon sinasamahan niyo din po kami. Tapos binibigyan ng nararapat para sa amin doon sa agency. Wala kayong pinipili na matutulungan talaga. Tapos malaking pasasalamat talaga po na hanggang ngayon sinasamahan po kami at tinutulungan.
Salamat, Sir Raffy. Wala pa. Buong puso ko <laughs> sa iyo. Salamat.
Idol Raffy, ito po yung check-in na binayad sa amin ng agency. Tapos nagpapasalamat ako. Kung hindi dahil sa inyo, baka matagalan kami ng nagbabayad sila sa amin para may magagamit na rin po yung mga bata. Maraming salamat talaga, Idol.
Sir Raffy, maraming maraming salamat kasi nabayaran na po kami. May pang-maintenance na po ako.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Salamat po, Idol.
Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.